Pangatlo, kung ikaw ay tuluyan ng nahawaan ng alipunga, ito ang ilan sa maaaring panggamot dito. Una, over-the-counter topical antifungal. Tama, ang mga cream na ito ay pwedeng mabili ng walang reseta. Dahil ang athlete's foot o alipunga ay dulot ng fungus, kaya antifungal ang dapat panggamot dito at hindi antibiotic. Ito ang ilan sa mga topical antifungal na pwedeng gamitin: Miconazole, clotrimazole at ketoconazole. Ang sikat na brand sa gamot na miconazole ay Daktarin. Maaari ding gumamit ng ilang generics upang makamura. Ang sikat na brand naman sa gamot na ketoconazole ay Nizoral Cream. Maaari ding gumamit ng iba pang generics upang makamura. Ang sikat na brand naman sa gamot na clotrimazole ay Canesten. Maaaring gumamit ng iba pang generics upang makamura. Huwag pagsabayin ang paggamit ng mga gamot na ito. Isa lang ay sapat na. Pumili na lamang ng gamot na naaayon sa iyong budget. Ang mga gamot na ito ay for topical use, meaning ito ay pampahid at hindi iniinom o kinakain. Ito ang paraan ng tamang paggamot ng alipunga. Una, hugasan ang paa sa umaga at punasan ito upang matuyo. Mag-apply ng alinman sa mga nabanggit na gamot. Mag-apply ng tamang amount ng 2 hanggang 3 beses sa isang araw. Maaaring mag-apply pagkatapos maligo sa umaga at bago matulog sa gabi. Kung kailangan pang mag-apply sa pagitan ng araw ay pwede din itong gawin. Ang pag-a-apply ng gamot ay kadalasang nagtatagal ng 3 hanggang 4 na linggo. Nakadepende ang tagal kung gaano kalala ang alipunga. Kung sa unang linggo ay naibsan na ang sintomas, tuloy-tuloy pa rin itong gamitin upang siguradong mapatay ang fungus na nagdudulot ng infeksyon. Huwag itigil ang paggamot sa una hanggang 2 linggo upang maiwasan ang pabalik-balik na sintomas ng alipunga. Pangmatagalan ang gamutan ng alipunga gamit ang topical antifungal. Kaya, habaan ang pasensya upang tuluyang magamot ang alipunga. Ngunit, kung sa tuloy-tuloy na paggamit ng mga gamot na ito ay hindi pa din nawala ang mga sintomas ng alipunga, maanong magpakonsulta na sa doktor upang maresetahan ng oral antifungal.